Hello, Sabado! Dahil meron tayong cook ngayon, relax-relax lang daw muna tayo ngayon. At nagpresenta naman ang asawa kong magluluto daw.
Bakit ah?
Pero habang nagbabrowse tayo ng mapapanood sana eh, may naisip naman akong gawin.
Kaya nga.
At ayun na nga ang asawa ko, nakabili na nga ng kanyang lulutuin.
Na lang kita bumili na.
May naisip naman akong gawin para mabawasan ang pagbubunganga ko sa kanya araw-araw.
Dati babalik na lang ako, tapos yung sinaing.
Mainit ang ulo niyan sa pinagbilhan niya ng lulutuin niya.
Luluto ko kanin.
Oh. Saan ka bumili?
Kala mo naman, expert sa kusina. Pero sige, ating titignan.
Sigurado ka bang alam mo? Baka gagamitin mo lahat ng mga plato at mga kaserola, ha?
Parang alam ko na yung kanyang lulutuin.
Hmm.
At dahil hindi tayo sanay ng walang ginagawa, ayan, naisip kong gumawa ng magpapagaan sa ating lalamunan sa araw-araw na lang. Araw-araw, lagi kong nasesermonan ang aking asawa dahil sa mga ito. Kaya para mabawasan ang sakit ng lalamunan, may naisip ako. At naisip kong gumawa ng mga babala. Ating ididikit sa lahat ng pintuan. Tingnan lang natin kung hindi pa ito uubra. Ganito rin ba ang inyong mga asawa? <laughs> Unahin na natin sa C R. Ewan ko lang din naman, Leomar, kung di mo pa magawa itong mga nakapaskil na ito. Talaga naman! Hmm! Sunod naman natin ang sa refrigerator. Naku, wag nang magtaka. Thank you naman sa aking kumare at aming inaanak na si Ara Faith na aming pamangkin. Napaka-useful ng mga ref magnet. Marami pa akong mga ipapaskil eh, kaya lang tinatamad na ako. Mananahimik na siguro ang mundo naming mag-asawa. Eh, dadalawa naman kami dito sa bahay eh. Sadyang nilagyan ko talaga ng pangalan niya, pangalan ng asawa ko, dahil dalawa lang naman kaming nakatira dito sa bahay. Wala nang iba. Yan muna sa ngayon. At natapos na ang kanyang recipe.
Kalderetang manok daw.
Ating nangang titikman kung ito'y pasado.
Manok. Oh, ito, kare-kare. Mm, sarap ng kare-kare. <laughs> Mm. Masarap naman ah. Ano ba itong luto?
Ha?
Ang luto?
Kaldereta nga.
Kaldereta? Kala ko chicken curry. <laughs>
I love you naman sa aking asawa kahit maalat ang kanyang <laughs> luto.
Wala kang ano? Wala sili.
Ba't parang maanghang?
At least nakapagpahinga ako at nag-effort siya, o diba?
Wala Walang bell pepper.
Hmm.
Siyempre, happy ako niyan.